Ito po, bubuksan na po natin yung aking in-order na gamot sa MedGrocer. Ito po yung iniinom ko araw-araw para sa aking sakit. Ito po, nabuksan ko na po. Kinater ko po. So, ito po yung gamot. Ayan, good for 1 month po ito. So, asan po kaya yung resibo? Tignan po natin, asan yung resibo ko. So, ito po yung resibo, delivery receipt, customer copy, delivery date, August 15. Huwag po kayo magugulat kung magkano po ito. Good for 1 month. So, yan po yung price. Opo, nakikita niyo po yan. Good for 1 month po yan. So, that's why, ano po, nag-try po tayo gumawa ng reel o nag-join. Yun po yung goal po natin, magkaroon po ng ma-monetize po yung mga ginagawa po nating video, although <laughs> hindi ko alam kung kikita ba o ma-monetize ba yung mga videos na ginagawa ko po. So, yun po yung goal para po matulungan po ako na maipagpatuloy po yung pagbili po ng gamot na kailangan ko po. Ito po yung buwan-buwan ko po. Ito lang po yan na, yung gamot lang po na ito. Gulat po kayo, no? Ang laki ng kahon, tapos yung laman, ito lang. Siguro kaya ganito, para po, ano, kasi pag ganito, pag nahulog di na makikita, pag ganito makikita. So, yun yung ano, para madali siguro makita. So, support my videos po. Para po matulungan nyo naman din po ako. Para maipagpatuloy ko po yung pagbili ng gamot. Tulungan niyo po ako i-share. Na i-follow po ako. Ito po yan. Ayan. O, ayan ang original price po, 127,875 pesos. Meron po tayong discount na 34,782. So, ang total na lang po na babayaran ay 93,093 pesos. Ayun po, thank you. Support niyo po ako para po maipagpatuloy ko po ang pagbili ng gamot. Actually, ay, hindi ko sabihin. At ayun po, support niyo na lang po ako. Thank you po sa aking mga followers. Sana madagdagan pa po. Salamat po.